Sa movie na to. So, yun yung masabi ko kay Direk na yun.
Pero in-expect mo ba nung katrabaho mo si Belle na, kasi four years to, di ba?
Opo.
Na at some point, at one point, tataas yung karera niya ng ganyan.
Ah, opo. Actually, dati pa po sa Goin' Bulilit eh. Ah, pinag-uusapan po namin si Belle na parang sabi namin, pagdating ng panahon si Belle, parang sabi nga nila na parang baka si Bugoy hindi na yung love team ni Belle, ganun. Baka si Belle talagang mas umangat pa talaga. Sa Goin' Bulilit, parang ganun na yung expect namin kay Belle na kasi sobrang sipag po ni Belle eh, nung mga time na yun eh. Tsaka pursigido siya. Tsaka marami siyang talent. Sumasayaw, kumakanta, uma-acting. So lahat nasa kanya na ngayon.
Meron ka bang mensahe sa ah, ibang mga fans ng DonBelle na maaaring hindi matanggap yung movie Be- just because parang iba yung kapareho ni Belle?
Um, sabi ko nga po eh, matagal na po to. Sabi ko, um, parang four years ago. So, siguro sa mga fans ng DonBelle, um, try nyo lang po panoorin yung movie. Try po nila panoorin yung movie para malaman nila talaga kung ano yung um, character ni Belle dyan. And yun, siguro, saka, Direk, sabi ko nga kay Direk, okay lang yun, Direk. Sabi ko, kumbaga part naman talaga yun. Parang okay lang yan. Lakasan na lang loob. At least yung movie, ito na.
Naku-curious ako, Bugoy, kasi kanina sinabi mo, you lost touch with Belle. Ah, like, yun, kasi parang hindi, hindi kayo nagte- nakakapag-text na with each other, no?
Opo. Opo.
Ah, why did that happen? How did that happen?
Um, di ko rin po alam eh. Um, siguro, kasi nung time na natanggal po ako sa showbiz, hindi na rin po talaga ako masyadong active kahit sa mga kaibigan ko sa showbiz eh. Parang, parang yung iba kinakamusta po ako, pero yun, siguro nawalan na din ako ng communication sa mga showbiz friends, kaya ganun po. Siyempre, ang tagal kong nawala eh. So yun.
So, hindi lang sa kanya, sa ibang mga sh- friends mo in showbiz din, medyo naglie low yung communication. Tama?
Opo, opo, opo.
Pe- pero dito ba, when you found out na may um, press con at palalabas na yung movie, did you reach out to her?
Ay, hindi po eh. Wala po akong, wala akong number. Hindi ko siya ano sa, hindi ko friend sa Facebook or mga ganun. Kaya hindi ko, hindi ko na siya na-inform.
Thank you. Uh, follow up ko kay Direk.
Salamat.
Direk, ah, talaga bang sinadya na hiwalay na press con siguro si ah, Belle. Kaya wala siya dito.
Ah, hindi po, hindi. Ah, actually, nag-reach out naman po kami sa management ni Belle. Ah, bago pa po itong, bago pa po yung last day shoot namin, ah, nakipag-meeting po ako kay Miss Portia at saka kay Miss Edith regarding sa possibility na maisama namin sa last day si Belle. Pinanood nila yung first cut ng pelikula with Direk Lauren. So, ah, nung nakita nila, parang medyo ah, hiningi nila yung schedule namin. So sabi ko, meron na kaming play date. Actually, dapat originally August thirty-three to. Kaya lang sabi namin, um, hindi raw po pwede. Sabi nila hindi po pwede si Belle. Sa schedule ni Belle, hindi po pwede. So alam, alam ng management ni Belle yan na talagang nag-reach out kami. Ah, nakita na, na, pinakita din nila yung interest nila na makasama sa last part ng pelikula. So hindi lang po talaga, um, kumbaga hindi lang po talaga ah, nagkasundo sa schedule po talaga. Kasi sobrang bu- busy ni Belle ngayon and then kami kailangan na namin i-show yung pelikula.
Pero magkakaroon ba ng punto na magpo-promo din si Belle at a-attend ba siya ng premiere night?
Ah, actually, pinadala na po ako ng letter ng, ng A B S. Ah, sinabi na po nila na parang kung hindi po kasi magkakaroon ng last day shoot, ah, si Belle, parang kasi sa story kasi ng pelikula, yung nagkaroon kasi kami ng, ng another, ah, shooting days. Ah, para ang nangyari kasi, ah, sa story after five years ang story. So sa story kasi, ah, yung mga buhay nila, ah, nung teenage days nila, ah, after pandemic, naipakita sa pelikula. So nagkaroon ng, ng success sa kanila, and then kung hindi maisushoot kasi yung kay Belle, para hindi maipapakita na naging successful din si Belle. So nag-decide sila na parang hindi na lang sila, ah, magpo-promote, parang gano'n. Oo. Parang hayaan na lang nila kami, parang gano'n. Kasi hindi na kami nagkaroon ng schedule na makapag-shooting sa kanila eh.
So ano pong nararamdaman mo, Direk, na gano'n? Lalo pa't pangunahing, ano siya, nasa pangunahing role siya.
Ah, actually po ganito, ah, when it comes kay Belle naman, kay Belle naman po kasi, ah, syempre po, ngayon po kasi thankful na lang po ako at least, ah, hinayaan po nila kami na ipalabas po yung pelikula kahit na, ah, nasa teenage days pa si Belle. Syempre po, ang pelikula naman po kasing ito ay talaga nakasentro po kay Bugoy. Totoo naman po talaga, nakasentro po kay Bugoy ang story. And then, ah, si Belle po kasi dito is yung ka-love interest po niya. So, sa yun nga po, ikaklaro ko na lang din po ulit, pagkakataon ko na po ito maiklaro na sa nagsasabi po na ginagamit namin, ah, si Belle para sa posters ng pelikula, hindi po totoo yun kasi, ah, four years ago may pictorial pa po si Bugoy at si Belle na magkasama. So paano po mangyayari na inilagay lang namin yung picture ni Belle doon? So sila po talaga yung bida dito, pero mas nakasentro po ang kwento kay Bugoy. Ayun po. So, ah, kaya hindi po, kumbaga hindi po namin ginasto na hindi po kami makapag, makapag, ah, showing, ah, dahil nga po inabot po kami ng pandemic. Pero sabi ko nga po, thankful po ako dahil, ah, syempre and proud na Ah, yung isang Belle Mariano po, eh, naging, ah, naging director ako ng isang Belle Mariano nung nagsisimula pa lang po siya. Kaya, ah, sa mga fans ni, ni Belle, ng DonBelle, i- i-try naman natin, panoorin natin to, at least makita nyo yung, yung idolo nyo nung nagsisimula pa lang siya.
Two more questions, Direk. Meron na po ba kayong nakuhang medyo um, hindi ganun kagandang remark uh, from some people because of this pairing? Di, like, halim- hindi ko kasi masabing DonBelle kasi baka naman hindi sila, no? But yung ibang mga tao na syempre, ang nakasanayan na makita si Belle with Don, pero ngayon, may, nak- may nakuha na ba kayong mga remarks na?
Ah, yes po, ah, medyo syempre po, nasasaktan po kami doon sa mga remarks na sinasabi nila na huwag niyong pansinin yan, huwag niyong intindihin yan, ganito lang yung eksena ni Belle dyan. So parang, paano niyo nalaman na ganito lang eksena ni Belle? Tapos syempre, eh, Belle Mariano pa rin yun eh. Ah, idol pa rin naman nila yun eh. Kumbaga, kahit sabihin natin na ah, hindi sikat si Belle nung, nung nagsimula siya, nung shooting yung pelikulang yon, eh dapat nga mas ipakita nila yung suporta nila kay Belle nung nagsisimula pa lang sila. Kasi pare-pareho naman din, lahat naman, ta- lahat naman ng tao nagsisimula ah, sa umpisa talaga. So, may mga nababasa kaming ganon na medyo nasasaktan lang kami na parang parang gusto nilang i-boycott yung pelikula kasi nga ah, konti lang daw yung exposure, ginamit lang si Belle dyan. Eh, inaamin naman talaga namin na bata pa talaga si Belle nung sinushoot namin yan.
Last question ko po, Direk. Um, ano ba yung nakita niyo kay Belle? Kasi, di ba, nakuha niyo siya nung hindi pa siya ganun kasikat. Meron kayong mata. So, ano, ano yung nakita niyo sa kanya? That you knew she would be an asset to the film?
Ayan. Ah, ganito po kasi, ah, may kwento ko lang po. Ah, yung mga recent films ko po kasi na dinadala ko sa mga schools, marami po kasi akong parang gem na, na anong tawag dito, na dapat ito na yung artista ng pelikula ko, pero hindi ko pa rin ah, kinukuha. Yung instinct noon, dinidisregard ko. Kagaya ng dapat naging artista ko si Liza Soberano, dapat naging artista ko si Sofia Andres. So, at saka dapat naging artista ko si Ivana Alawi.
Ah,
Pero lahat yon, ah, hindi kasi sila sikat. Kumbaga, hindi pa sila sikat noon. Ang pinipili ko kasi yung mga may pangalan na. So, totoo yun. So, ngayon, nung nagkaroon ako ng instinct, sabi ko, ito si Belle Mariano ang ipapartner ko kay Bugoy. Pero yung, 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 yung Huling Sayaw talaga is intended, uh, two thousand seventeen pa lang, kausap ko na si Bugoy na siya yung gagawa at gagawa ng, ng Huling Sayaw ko na, na pelikula. So, si Belle Mariano talaga yung options namin. Siya talaga.
Salamat. Malay niyo, Direk, isa sa mga cast members ah, marating din, di ba? Ah, salamat. Congrats sa inyo.
Po, tanong ko para kay Bugoy. Bugoy, uh, aside from this.